Hi mga katwinbel! Good evening everyone! Ito na naman tayo. Labas natin ang ating mga alaga. Come on, what's wrong? Come on, Derry. Yan, go pipi. Hey, go pipi kayo dyan. <laughs> Yan, nagpipi sila dyan. Okay, go pipi, okay? And no barking. Alright mga katwinbel, short update tayo. Ito ang aming swimming pool. Kung sinong naiinitan dyan, pwede nang mag-dive, o diba? Malinis, clear na clear ang water. Makikita yung sa lalim, sa ilalim. Hindi ako marunong lumangoy kaya hindi ako pwede. Dito lang ako sa bungad. Yan, dyan lang ako sa bungad. Magandang gabi sa lahat. Short update lang tayo. Yung husband mong pagod, natulog na. So, no Jojo tonight kasi tulog na ang aking husband. Galing sa meeting. So, ito. Papakita ko sa inyo ang aking kangkong. <laughs> Kawawa naman yung kangkong ko. Ay, ang payat naman ang kangkong ko. <laughs> Mamamatay ata ito. Hindi ata ito magsusurvive. Ayan. Pero mataba yung ito. Isa. Ayan ang aking kangkong. Oh, diba? At ito naman ang aking kamote. Kamote. Ayan, kamote yan. Ha. Ay, may bag. May nabutas-butas na yung mga dahon. May kumain. Alisin natin to. So, ayan yung aking kamote. Hindi ko sila pwedeng ibaba, pero kailangan ko silang ilipat kasi lalago yan pag nilipat mo siya dyan. I guess maganda dyan. Kaso lang kakainin kasi ng mga aso. Kinakain ng aso. Mga aso ko kumakain kasi ng kung ano-ano. So, ayan na. Short update lang tayo habang naghihintay sa ating doggy na CR ko muna sila. At ayun si Ethan, nanonood, nandoon, nanonood sa loob. So ako magre-relax muna ako. Kunin ko lang yung beer ko. Nga pala, ang beer ko nasa... Naglalaba din kasi ako. So ayan, no? <clears throat> Tahimik na.
Alas 10 na pasado. So, ako naman, magre-relax muna sandali at dahil ang aming routine ay tatambay muna ako sandali dito para sa aking pusa. Ayan, see, nakita niyo ang buntot? Andyan na siya, oh. Andyan na. So, ito ang aming routine before I go to bed. Habang ako'y tumatagay, ayan. Dito nakaupo sa labas. Kasi si McKenna naghihintay. She love cuddle. So, kailangan muna naming maglabing-labing. So, ayan ang outside. Tahimik masyado, di ba? Yan. So, ayan lang muna, mga ka-Twin Bell, ang ating update. Good night and have blessed weekend, everyone. Thank you for watching. Bye.